Ito yung mga tanim ni Auntie V. Yung iba kami nito nagtanim. Itong plot na to. Hanggang dito sa pangatlong puno. Tapos lahat yan si Auntie V na. So halo-halo na po ito. Ito yung Del Monte at ano siya, Hawaiian pineapple. So yung iba nagbunga na at na-harvest na rin namin. Ayan. Tapos, ayan hanggang sa pinakadulo to eh. Hanggang dun sa dulo. Tapos, ito naman, ayan. Mga suhi ito. So, hindi mo na malalaman pag naitanim mo na kung suhi o hindi yung naitanim mo kasi halos pares-pares lang naman ang itsura nila. Ayan, hanggang sa dulo yan. At ito yung sinasabi kong suha. Suha. Sa amin tawag dito buongon. Ito yung malaki na siya. Mga 3 years na rin to. Ayan, ang alam ko, 8 years ang ano eh, ang suha pag nagbunga. Lalo na pag galing sa buto. Galing sa buto yan. Masarap yan kasi matamis. Ano yan, kalimbahin. Tapos yan. Yan mga yan. Agarwood yan. Tapos dito, sa side na to, ayan yung mga pinya. Dito banda, si Auntie V ang nagtanim niyan. Ayan. Tapos sa dulo ako naman. So, ito yung mga agarwood na itinanim namin. Agarwood, mahal daw yan eh. Sabi nila. Ayan, itong isa medyo malaki na. Ayan. Binutasan namin to sa bawat gilid niya kasi nag-abono kami. Ayan na, diyan namin nilalagay yung abono. Kaya may butas-butas yan sa bawat gilid niya. So, dito sa side na to, ayan, hindi pa nalinis. Dito sa side na to, ako yung nagtanim nito. So, nakaka-proud lang. Kasi yung tanim mo ay may mga bunga na. So, yan, hilaw pa yan. Hanggang yan.
Tapos, ito, hilaw pa din. At meron akong nakitang nahinog na dito. Ayan, ako ang nagtanim nito. <laughs> Char. Ayan. So, tingnan mo muna natin kung nahinog na ba tong pinakadulo. Ito. Hilaw pa. So, ang nahinog na ay yung dito sa gilid. Ang tinanim ko dito ay corona ito. Matagal kasi ang corona magbunga. Hindi katulad dun sa suhi. 2 taon pwede ka nang mag-ani. Or mahinog na yung bunga ng ano, pineapple. So, ito yung nahinog na malaki, di ba? Ayan, pwede na siyang pitasin kasi hinog na. Kasi pag hindi mo to pitasin, ang kalaban mo dito ay ang dagang bukid. Kasi lagi nilang kinakain yung mga pinya dito. Gutom din sila eh. Ayan, o, di ba? Hinog na hinog. Hinog sa puno talaga. Okay. Ayan. Yan yung mga tanim naming pinya. Bukod dun sa kabilang lote, meron din kaming itinanim doon. Marami din yun. So, nagtanim na rin kami dito malapit sa bahay. At ayan yung mga mangga namin. Nasabi ni auntie na sa mga 40 na puno. Eh, hindi ko naman nakita ang bunga tong iba. So, dito naman tayo sa bago naming tanim na pinya. Si auntie kasi ay siya yung aming katiwala dito. At ayan, panay ang tanim niya kasi masipag siyang magtanim. So, dito, ito yung bagong tanim niya. Itong maliliit. Ayan, yung sobrang liit. Yan yung mga corona kasi nakita ko na to bago itinanim eh. Maliliit yung corona kasi anim ang corona ng isang pinya. So, mga ganyan kaliliit, yan yung mga corona. So, expected na na talagang matagal siyang magbunga. Kasi Mas matagal magbunga ang corona kaysa suhi. So, dito naman tayo. Ito parang isang buwan na yata itinanim to ni auntie. Ayan. Buhay na buhay na sila. Yan. Hanggang sa dulo yan. Mga corona din to. Ayan. Corona yan. Ay, diba? Tapos, ito din. Ito yung bago. Ayan. Ito talaga, hindi talaga to taniman ng ano, pinya. Kasi dito kami noon nagtanim ng talong. Kaso sabi nila, bawal daw magtanim ng paulit-ulit sa isang lugar. Kaya, ang ginawa namin, dito na lang namin itinanim yung pinya. Ayan. So, ayan yung puno ng lansones, maliit pa. Marami din kaming puno ng lansones dito. Kasi, mas okay ang lansones dito kaysa mangga. Kasi ang mangga, hindi masyadong maganda yung epekto ng klima ng mangga dito. Yung klima namin, ayaw ng mangga. <laughs> Kasi hindi talaga sila nagbubunga. Or siguro hindi pa sila mature. Pero yung iba kasi talaga nagbunga na. Meron yung limang puno. So, ito naman, ang aming dayap o biasong ang tawag namin dito. Ayan yung bunga niya. So, yun. Kung nakikita nyo yan, apat na pugad ng ibon ang nandyan. Gustong-gusto ng ibon dyan eh. So, dito, ayan. Meron din kami itinanim dito. Ang dami ng suhi yung ano, oh. Yung isang puno. 1, 2, 3, 4, 5. Yan. Tapos, ito yung aming dragon fruit din. Nakapagpahinog na kami dyan. Nakapag-harvest na kami niyan. Ayan, at may bulaklak na naman siya, oh. Ayan.
Dito yung, ang dami niyang suhi talaga. Anim pala yung suhi ng isang pinya. Tapos ito, ang dami din niyang suhi, oh. Nawala na yung bunga dyan kasi nahinog na. Yan yung apat yung ano niya, corona. Tapos yan, oh, di ba ang laki? Pero usog. Ito yung ano to, Hawaiian. Pag ganyang kulay, Hawaiian yan. Tapos yan pa yung aming dragon fruit na nagbubunga na rin. Yan pala yung aming mabolo. So, wala na masyadong nagtatanim ng mabolo fruit ngayon. Ang dami naming prutas dito kasi mahilig si auntie magtanim. Masipag niya. So, ayan yung aming farm. Ito naman ay dayap to or biasong. Ayan, may pugad na naman, oh, di ba? Ayan yung aming kaimito. O, star apple. So, dito yung mga tanim ni Auntie B na mga corona. Tapos yan, dayap din yan. Meron kaming apat na puno ng dayap. At ayan lang po. Bye-bye.